Sniper 155. Lagotok. Yan. Maingay. Ana? Alright, Kalangis, bago natin ipagpatuloy, dito na nga pala tayo nalipat sa Motor Trade sa may Kamilmil. Ayan o. Tapat po ito ng Octagon. Ayan. Face Bank. Tatanggalin natin to. Check natin yung tensioner. So yun, papaandarin natin kay sir. Sir, start mo ah. Para malaman natin kung sira yung tensioner. So, tensioner ang sira. Ayan, pag binitawan dito, mamaya yan bibigay niya ulit. Ganun lang pag gusto malaman pag tensioner ang sira. Tanggalin ko lang ito. So ito yung nabili ni sir. Dahil ito spring putol na. Kaya bumili na lang ng panibagong tensioner. So sasalpak na natin ito para malaman na natin.
Babalik ko yung ano, wala na preno. Yung foot brake.
Okay, mamaya.
Ah, ayos ah.
Na-release na natin. Lalagyan nyo lang yung takip. Ayan. Start natin para malaman natin kung may tagas. 17,000 na yung tinatakbo. Malapit ka na pala magpalit ng ano mo.
Kaya nga, nasabi na din sa akin yan.
Kable.
Mag-aano na ako, magpapalit na ako ng puputol din eh.
Malapit na maputol. So yan, okay na yung tunog niya. Hindi na tagaktak.
Magkano nga ulit palit nito?
Ha?
Magkano nga ulit palit nito sa may silid na to?
Cable? Ah, hindi ko lang ano, bistado.
Dalawa kasi cable nito sa may ano eh, no? Ang balik ito.
Pangalawa mo nang palit yan?
Alin?
Cable?
Hindi pa, ngayon pa lang. Hindi yung ano, level ko bago ha?
Pati nga clutch oh. Pati ito clutch.
Kaya nga,
Palitin na rin oh.
papalitan ko lang ako ng
So yun lang muna no.
may order na ako eh, yung dalawang yun. Okay.
Okay, bye.
Thank you for watching my video.